Na.
Ano, buksan na.
Hello guys, kaya magbubukas tayo ng Lazada ni Mami Paz.
Dali, sakit ako. Tiklay.
Hirap magbukas. <laughs>
Yan. Dito, tulong ka, tulong ka kay ate doon, tulong ka.
Tulong ka, dali.
Tutulungan ako ni Jepay. Aking magulong sa kamay.
Oh, ano kaya yun?
Ano kaya ba to? Order.
Hindi nga rin.
Hala.
Ano kaya ba to?
Yan, laman. Ang laman yun, bilis.
Ano, nakakaba, baka walang laman. Ayan na.
Ayan na, nakabukas na. I-unbox na natin.
Wala pa, hindi pa kita loob.
Ha?
Ngayon, paano niya bubuksan?
Dito.
Wow, galing ni ate ah. Hindi pa eh. Dandan ate ah.
Dito pa.
Sa gilid. Hindi, sa gilid yun ah. Wow, galing ni ate ah.
Dito pa!
Di na, di ka na sa Sige.
Doon na lang.
Oh, ano to? Parang box ng box.
Eh, pagtungtong eh.
Mm.
Okay guys, itatayo natin.
Takta ka, patuwara.
Taktak na ate, taktak.
Bigat!
Bigat.
Bigat.
Okay, titignan natin siya. Hinawakan mo lang yan, Jepay.
Sus, yung dalawa pa talaga nag...
Labas ang bigat!
Kaya mo yan.
Guys, ang bigat!
Sa, dito mo.
Taktak mo, taktak mo
Taka, patuwara,
Tak, tak.
lang ate.
Dito.
patuwara. Yan na. Uh, ito, pawak sa ulo.
Kita mo guys, tinulungan ako ni Lola.
Wait. Hmm. Tuwara.
Tutulungan ako ni Lola.
Ang galing ni Jepay. Wow!
Yan, oh.
Ano, ano kaya ba to
Taka niyan.
Eh, bukas mo na.
guys?
Kato.
Ano to guys?
Ito, ito. Uh, Isus, ibang kulay.
Tanggalin mo na yung plastic na yan, nanay na black. Jipay, tabi kay Jipay.
Walang itim.
Okay guys.
Hmm.
Ito guys.
No.
Ay, higaan!
Ta- Tanggalin mo yung plastic.
Ano ba?
Lagayan ito.
Uy, ano ba ng kumpay?
Ay, eh, buksan mo. Ito.
Guys, swimming pool ata.
Swimming pool.
Pati kulay. Duringan ini.
Ha?
Guys, ito na, higaan.
O, dyan pa ilatag ka.
O, dali na.
Huwag mo na dyan palis dyan.
Katuloy, katuloy
Latag mo na dito,
Ala
ito kay kuan na ito.
Jipay.
ko, wag mo na, wag na.
Guys,
Bidyan nyo na ilatag yan.
Ba't meron pa ganyan?
ito si Mami Pat.
Mami pa.
Ay, dyan palis dyan.
Baliktad.
Parehas lang naman yun. Okay, tama ito.
Ayan, paano pag ano? Paano pag ano?
Ngayon, bubombahan nyo na.
Guys,
Ah, bubumba pa.
Ay, hindi, okay na.
Ito galit ka siya to.
Bubumba pa.
Basta galit kayo.
Ay, ano yan? Ba't na lang? Ang tagal lang pala.
Huwag mo kasi sila may...
Ang tagal lang pala. <laughs> Ang tagal lang pala, ano? Paano kung malubat?
Kaya charge na ito, charge.
Diyan?
Parang saksakan.
Ayun na, nakaano na yan eh.
Pag dire sa kakon, sa kuryente.
Hindi,
Maingay nga lang, ano? Ang ingay eh. Ang ingay nga lang. Gaano kaya kataas yan?
Ate, ganun mo lang sa ganun.
baka dun si Bubong.
Oo nga. Kasi mataas doon yung ano eh. Ah, parang hindi naman mataas ano. Parang hindi.
Hindi pa na, hindi pa naman kasi tapos, ayun oh.
Ayan, pataas ng pataas na. Ang galing.
Tapos lang, wala pa.
Hindi ka na magpapagod mag ano.
Ano ako dito?
Bawal dagan, bawal, bawal talunan ha. Wow, mataas.
Mataas, baka abot ka sa langit.
Mayroon na higaan na ako.
Higaan, ang dami mong higaan.
Ayaw ko humiga sa kwarto. Ayan, ang ganda.
Ano?
one thousand, one thousand five hundred sixty, one thousand five hundred sixty yan.
Wow, ganda. Ha?
Lugar sa habubog.
Parang,
Mataas ka paglugar.
Ba't gusto mo? Bili na kayo, Rhea, yung ano.
dalawa no, hanggang dito.
May queen.
Kaya hanggang dito laki na.
two thousand plus lang. Ang ganda!
Ano, okay na, hindi pa.
Hindi pa.
Tiga.
Ano, baba pa?
Ang ganda, ang taas! Kasing taas ng ano nga, tama nga.
Mataas ka sana maglugas sa din sa ako.
Oo.
Pato, nahirapan na pagbuhat.
Oh, papabili si Manay kay, sabihin mo kay, kay Duday na ano, bilhan ka ng ganyan.
Ano sabi mo? Ito tayo na?
<laughs> Dito mo ilatag, oh.
Ang ganda na, may pas.
Ang ganda, ang tangka, ang taas. Higa ka nga dyan, ano, G five.
Ano, okay na yan, may pas, hawakan mo.
Oo.
Ha?
Oo. Kasi tatanggalin na naman yan eh. Higa ka nga dyan kayong dalawa. Oh, kasya! Ang galing, ang tangka, ang taas.
O yung, alam mo, ang ganda. Kasi pwede mo naman anuhin eh.
Pwede din talunin to eh.
Pagkatanghali, pwede, pagkagising, eh, pwede mo man anuhin.
Hello, na
Oy, huwag kang magulo.
Huwag talon.
nanay, gusto mo, nanay?
Higa lang.
Nanay, gusto mo?
Ay, para saan yun?
Saan?
Yun.
Hindi, in case lang na, ano ba, hindi mo gamitin yung magbubomba ka lang.
Higa na ikaw!
Yun? Saan mo pinindot doon?
Mamaya tuturo ko sa'yo.
Ang ganda! Ang taas! Saan si J P?
Kasi ka di kuan.
Mamaya.
Waray kuan di sa sunga sarap.
Ang ganda! Gusto ni Manay. <laughs> Hoy, bato tayo.
Mamaya, maiinggit si Papa dito.
Gusto ni Manay, ganyan. Ang taas.
Siguro yung double niyan hanggang dito may pas, no?
Oo, oo. Yung double. Ay, tama kasi, ano mo lang naman, oh.
Kasi single yan eh.
Single lang yan. Double ang bilhin mo. two thousand plus lang yan. Eh, ako single lang.
Eh, Papa, ito.
Ay, huwag kang gano'n doon.
Wag, wag yan, ilagay mo lang dyan.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Ang ganda!
Tay, tay.
O, bili na kayo niyan.
Sa akin na lang to.
<laughs> Sa'yo? Akin na yung ano.
Bayaran ko five hundred.
<laughs> Grabe ka naman. Ano pa, kulang pa ng one thousand. one five yan eh. Tsaka hindi naman kayo kasya dyan, kayong apat.
Patayin mo na kay J P.